Yabang oh.
At tayo negro! Go! Yabang oh! Ayun! Oh, oh, sino pogi dyan oh? Oh. Sino pogi oh?
Yes!
Idol! Sobrang kakakasalipon ha.
Okay, tayo ay nagbabalik after ng one week na diarrhea attack. So sana makatapos tayo at paltahan natin ng uh, last ten itong uh, Tour de France uh, stage uh, sixty-five. So uh, kapit lang, uh, walang bibitiw. Uh, malamang ako ang bumitiw. <laughs> Sana makatagal tayo at sa uh, antulin ng dalaan ito mamaya. So kapit lang, walang, uh, walang uh, kukurap. At uh, pilitin nating uh, matapos ang uh, paltang ito dahil kababalik lang natin sa bike dahil sa diarrhea attack. So uh, kapit lang. Tingnan natin kung sino ang mag-go-gold ngayong araw na ito.
Okay, wala nang paligoy-ligoy pa. Kinat na natin. So last ang uh, last ikot na lang to, last full show. So pag, pag isang ikot na lang yan, pagbalik niyan, remate na. So thanks God at nakatapos tayo. Nakarating tayo sa last and uh, last lap. Whew. Kala ko wala, hindi ako makakatapos. Grabe. Tiis-tiis lang ang labanan. Dehydrated na pero sige, tuloy-tuloy lang. Kayang-kaya pa. May konti pang natitira. <laughs> Gusto ko lang dito eh kahit na wala tayong ensayo at uh, galing tayo sa sakit eh natapos natin against sa mga araw-araw nag nagbabike at araw-araw mga ensayado. Okay? May roller-roller pa. So ibig sabihin eh kulang sila sa ensayo kasi hindi nila nakapakalas yung uh, taong uh, may diarrhea at uh, wala, wala ring ensayo. Halos dalawang linggo na. So kapit lang, tiisin natin to. Ilabas nyo na ang todong lakas nyo. Okay, last and final lap. Pag after ng stoplight to, banata na to. So kapit lang tayo. Tingnan natin kung kaya nating uh, tumagos. Pero wala na. Uh, pantutok na lang meron tayo. Pero sige lang. Masaya ako kasi at uh, umabot pa ako ng last. <laughs> Kala ko last five lang, kalas na ako. Dahil uh, wala, wala nga ensayo eh. Dalawang linggo, wala, walang bike. Puro may sakit. Grabing diarrhea ito. Pero okay lang. Papawis lang naman to eh. Hindi naman to totoong karera. <laughs> So chill chill lang. Ride ride lang. Malapit na tayo sa Rematian Stage of sixty-five Tour de France.
Go! Ayan na, bumanat na. So, sa unahan. Sino yun? Sino nasa unahan? Oh, tao. Sige, ah, naka-orange si Bong. Si, Ro, si Ronnie itong nasa gilid. Oy, kalas na si Ronnie. Sige, kapit lang. Oh, bumanat na si Trench, yung mga bata. O, bukod dyan, ha. Oh, si Nakadayan, si ano, si Mio. Ay, putang ina, may harang na bata. Oh, delikado, muntik na ako ron, oh. So, sige lang, kapit lang. Tis, tis, malapit na, matatapos ko rin to. Tis, tis. Yun! So, ang champion natin, ang gold, si Bong. Wala na, panglima lang ata tayo eh. At least, pwede na. Nakatapos din. <laughs> Okay, salamat sa mga nanood at mahilig sumubaybay sa Tour de Friends. Sorry kung wala tayong gold ngayon. Wala eh. Walang ensayo eh, puro trabaho, nagkasakit pa, eh, walang dahilan, basta walang gold. Tama lang yun. At least importante, nakatapos natin ang uh, Tour de Friends at himala, hindi tayo napakalas na mga ensayado.
Ayos!
Ha.